Tay,
Anak, may balita na ba?
wala pa po akong naririnig kila Elias eh. Anong oras na?
Message na rin ako sa GC ng mga taga o kaya wala rin daw silang balita.
Anak, hindi ba talaga tayo lalapit sa mga pulis? Hihintayin pa ba natin may mangyayari kay Elias at Alma?
Sabi po kasi ni Elias, maghintay po muna sa diskarte niya eh. Siguro konting oras pa po, Tay.
Kaninang umaga pa di kumakain si Sungit. Magmula nung nawala si Aling Alma.
Kinakabahan tuloy ako.
Ha?
Kasi di ba ang mga hayop daw, nakakaramdam pag may nangyayaring masama. Di kaya nasa panganib na sila Aling Alma at Kuya Elias?
Nasaan ang nanay kong hayop ka? Nandito na ako katulad ng usapan natin.
Maayos akong kausap, Elias. Huwag kang mag-alala. Pag napatay mo ako, makukuha mo yung nanay mo.
Matagal ko nang hinihintay yung Calvin. Malaki ang utang mo sa aking hayop ka. Una, pinatay mong asawa at anak ko. Ngayon pati nanay ko, idadamay mo!
Eh ano pang hinihintay mo? Pasok!
Tignan natin ang angas mo ngayon, Elias Guerrero.